Dandan, idol. Baka maramdaman ka nila. Dami yun, sa dulo. Sa dulo. Dami, idol, sa dulo. Yun. Grabe, bilog na bilog yan. Dami niyan.
Grabe.
Dami.
Bigat, idol.
Ay, ang dami, idol. Ayun na, nagpupusagan na.
Balyena yata ito, idol.
Ayan na.
Balyena to, idol. Balyena.
Ang lalaki niyan. Parang balyena yata yung nahuli mo eh.
Balyena to huli. Ano?
Ayan na. Ang lalaki. Ang laka.
Balyena, di ba?
Ang lalaki niyan, idol.
Ano? Oh.
Ala, ayan, ayan.
Oh.
Ingat ka, idol, baka itangay ka nila.
Kaya nga, balyena eh.
Ang lalaki niyan.
Ang laki.
Ay, grabe.
Dalhin ko dyan sa taas.
Grabe. Ay, ang lalaki.
Baka makawala dito.
Ayun. Grabe, ang lalaki oh. Ay, nalaglag yung isa, idol.
Uy, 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 uy!
Ayun. Ay, ayan na. Nalaglag, idol. Sayang. Ang laki.
Ah, tatlo.
Tatlo. Sayang, apat sana. Nalaglag yung isa eh. Sayang, ang laki nun. May kamatis ako doon, idol.
Ha?
Pang-steam. Sarap niyang pang-steam.
Oo, masarap to.
Ayun, ganyan kalaking ano. Ay.
Pang New Year. Pang New Year ba? Pang Noche Buena.
Oh, ano yan yung
Panghanda mamaya New Year. Sakto, New Year na mamaya niya.
grabe.
31, tas pampulutan, oh.
Oh, lami ano yung ano.
Mga tropa nating manginginom.
Tapos pang ano pa, malamig pa ngayon, pangpainit yung ano, pangpainit pulutan.
Sakto sa New Year.
Grabe oh.
May huli kami.
Ah, grabe lalapad niyan.
Pangpulutan, mga lodi. Ganito kami dito. Lalo na ngayon, mag New Year. Kailangan namin makaipon ng pangpulutan ba? Kahit yung alak na ang bilhin.
Libre, libre, libre.
Pero yung pampulutan, libre na.
Grabe. Lami yan, idol. Yung steam, babalutin sa foil tapos may palaman sa tiyan, kamatis. Ah. Kamatis, sibuyas, tsaka luya. Ah, ang sarap na.
Grabe ang taba nito, oh.
Sarap niyan. Ay, ay, sakto talaga yan, idol. Oh. Sakto talaga yan pang steam.
Ala ka. Ayan na. Ang lalaki talaga. Solve tayo niyan mamaya. Habang tayo'y nag-aano mamaya. Sarap niya, no? Ah, grabe. Jackpot. Yun pa isa, oh.
Grabe, green ang kulay, oh. Green yung kulay nung ano, tilapia.
Nga.
Ay, ang taba kasi.
Yan, oh, yan talaga ang masarap, yung ganyang kulay.
Mataba kasi siya.
Matakaw yan sa lumot, idol, kaya ano, ganyan na yung kulay. Kulay green na siya. Ay, ayan. Yan talaga yung masarap.
Yan, oh.
Ganda ng kulay. Kasing kulay ng ano mo, idol, eh.
Tatlo pa lang. Pampulutan na mamaya. 10 tao na magpupulutan ito.
Grabe, hindi lang 10. Mga ano yan, ilang kilo yan? 20?
15, 15. Bawat isa, limang tao.
Oh, grabe. Swerte.